Bagong revelasyon ito. Alam naman natin na si Ivana Alawi talaga, ang tindi naman ang kinikita niya sa pagbablog, di ba?
Ay, oo naman.
Oo. May bahay ngayon si Ivana Alawi sa Ayala, Alabang. Uy, 400 million pesos. Pero bakit po kaya pumapasok sa eksena nitong 400 million worth na mansyon na ito sa Ayala, Alabang ang pangalan ni Mayor Albee Benitez? At eto na, nasaan ngayon si Mayor Albee at saka si Ivana?
Oh. Nasaan? Nasaan?
Maraming kapwa Pilipino natin ang nakakita sa kanila sa Amerika.
Veteranang kolumnista na si Cristy Fermin nabulabog sa kumalat na chismis kina Ivana Alawi at Albee Benitez. Kamakailan nga ay ipinagdiwang ang kaarawan ng actress vlogger na si Ivana Alawi kung saan namimigay ito ng mga gadgets sa kanyang mga masugid na mga followers sa social media. At bukod pa dito ay gumagawa din ito ng mga content na ang tawag ay Good Samaritan kung saan namimigay ito ng mga sorpresa. Kasalukuyan nga ay may 18.4 million followers na si Ivana Alawi sa kanyang Facebook page at may 25 million subscribers naman sa kanyang YouTube channel. At dahil nga sa kanyang kakaibang content ay humakot agad ito ng million views sa kanyang mga video sa iba't ibang platform sa social media na tinatayang million-million din ang kinikitang revenue o sahod buwan-buwan.
Again, kapag nagbigay ng libreng pagkain, walang babayaran, ang bibigay ko doon 100,000 pang ano, pang bagong buhay. Ay!
Nay, yan po.
Kanino?
BBL, ito po sabi niya may matandang lola po sa labas ng gate.
Umorder ang anak ko?
Opo.
Ala, nakalimutan niya ako iwanan ng pera. Magkano yan?
200, Nay.
Ala, ito lang ang pera ko, barya lang.
Hindi niyo siya matatawagan, Nay.
Hindi eh. Nasa meeting yata yun eh. Ito, pwedeng kulang niya. Baka mga kulang.
Huwag po mag-abono. 200 po kasi kakain.
Ganon.
Opo.
Kahit ano, bilangin natin, hindi mo madadagdagan.
Ano po, Nay? Kahit 150 po, Nay.
150. So, abono kami 50, anak?
Opo.
Ha?
Oh.
Talaga, abono mo?
Sige lang. Voice po ko, Nay.
Abono mo? Abono kami 50.
Oo nga.
Ano ba in-order ng anak ko?
Burger po yun eh.
Burger?
Opo. 20 na po to, Nay. 20.
20.
4, 6, 36 na po.
36. <laughs> Ito lang ang pera ko na sige.
Sige, Nay. Okay lang. Sige, Nay.
Natutuwa talaga ako sa'yo.
Yan, 100 na lang, Nay.
100 na lang.
Dami niyo na yun.
<laughs> Ipon ko to eh.
Amin yan ah.
Uy, mamibahan na.
Ngunit hindi nga ito nakaligtas sa kontrobersya na bumugad ngayong taong 2025 na ayon pa sa vlog ni Nanay Cristy Fermin, may bumulong sa kanya kamakailan na di umano ay nagpatayo ng mamahaling bahay si Ivana Alawi sa Alabang na nagkakahalaga ng 400 million pesos.
Okay, so tuloy-tuloy na po tayo mga kachika. Alam naman namin, iba naman ang inyong hinahanap syempre. Tapos na tayo sa paputukan. Ngayon naman, paputukan ng mga issue tungkol sa mga
Ayan!
Oo.
artista. Ang una, ito pong kwentong ito ay po pwedeng i-deny, idiretso, at pabulaanan ng mga taong sangkot sa issue. Pero kung gugustuhin naman nilang aminin ito sa publiko, mas maraming salamat, di ba?
Bagong taon, bagong revelasyon.
Ay, oo nga.
Bagong revelasyon ito. Alam naman natin na si Ivana Alawi talaga, ang tindi naman ang kinikita niya sa pagbablog, di ba?
Ay, oo naman.
Oo. Naglaba nga lang siya na nagkahiwalay yung hita niya. Ilang milyon na yon.
Oo.
Oo.
Sobra. Tsaka talagang ang kanyang vlog talaga talagang namamayagpag.
Siya yung talagang unang-una na milyones
Namayagpag. Oo.
Oo, siya talaga.
ang views niya, di ba? At ang kanyang subscribers, talagang
Oo.
Malala.
sumusublscribe
At saka
Oo.
talaga.
hindi siya binibitiwan ng kanyang mga subscriber, talagang sumusubaybay.
Oo. Nadadagdagan, hindi nababawasan.
Oo. Oo.
Mm.
Kaya po, yung pagka may pinag-uusapan tungkol sa sino yung mga vloggers na, mga content creators na malaki ang kinikita, nangunguna sa listahan, si Ivana Alawi.
Ivana.
Ayan, oo.
Ayan. So, hindi po natin ku-questionin yung kanyang tinatamasang kayamanan ngayon, di ba?
Mm.
Pero alam niyo po, may isa kong nakausap na source.
Oh.
Hmm.
Ayon sa aking source, ay may bahay ngayon si Ivana Alawi sa Ayala, Alabang.
Uy!
Sa Ayala, Alabang siya may bahay.
Ay, grabe.
Ay,
At hulaan niyo kung magkano ang worth.
magkano?
Kano?
Ayon sa aking source na pwede nga pong i-deny, pabulaanan ni Ivana, 400 million pesos.
Ay.
Ibig sabihin, halos kalahating bilyon na. Diba?
Oo.
At hindi natin kinu-question yan kung magkaroon man si Ivana ng ganyan.
Oo naman.
Dahil naghihirap naman yung tao talaga sa pagbablog, di ba?
Mm.
Pinagsisikapan niya talaga at marunong siyang mag-share, di ba?
Ayan, totoo.
Ayan, oo nga.
Maraming kababayan natin ang tinutulungan niya. Kaya lang, bakit ayon sa aking source, eh, hindi naman daw dyan na nagmula yung na ipinagpatayo ng bahay.
Oh. 400 million niya? Ay!
Ay,
Oo.
Ay, hindi dun sa pagba-vlog niya?
Kayang-kaya naman yan tustusan kung
kayang-kaya 'to, eh, oo.
Oo
At saka
tutuusin.
nga.
'di ba yung kayamanang iniwan pa ng tatay niya.
Ay, oo.
Pero bakit po kaya pumapasok sa eksena nitong 400 million worth na mansyon na ito sa Ayala, Alabang ang pangalan ni Mayor Albee Benitez?
Ha?
Ito yung, di ba nung nakita sila sa Japan, eh dinideny nila yon, di ba, yung sa airport.
Oo, yung sa airport. Oo.
Kahit alam na ng mga kababayan natin, eh talagang si Ivana yon at saka si Mayor Albee.
Ayan, oo.
Mm.
Talagang dininay nila yon, di ba?
Ang sabi nagkatagpo lang sila doon, nagkataon.
Nagkataon lang, oo.
Nagkataon lang na nagkakita sa biyahe.
Oo.
Pero hindi namatay yung issue na yon na mula noon hanggang
Hmm.
Mm.
ngayon.
Sa patuloy nga ng kwentong ibinahagi ng veteranang kolumnista si Nanay Cristy Fermin, ay napatanong ito kung bakit pumapasok sa eksena ngayon sa kwento ng buhay ni Ivana Alawi ang kasalukuyang mayor ng Bacolod City na si Mayor Albee Benitez na kamakailan ay naging laman sa social media na spotted madalas sila makita na nagbabakasyon sa ibang bansa kasama ang pamilya ng aktres na si Ivana Alawi.
At eto na, nasaan ngayon si Mayor Albee at saka si Ivana?
Oh.
Nasaan?
Ay, nasaan?
Maraming kapwa Pilipino natin ang nakakita sa kanila sa Amerika. Ngayong mga panahong to, oo.
Amerika naman ngayon.
Wow!
Babalik siguro sila after New Year na, ganon. At alam nyo ba, kung si Sunshine Cruz ang may hawak ng corona bilang babaeng pinanindigan ni Double A ni Atong Ang, si Ivana Alawi nasa pangalan niya yung bahay sa Ayala, Alabang.
Oh. Oo. Ay, wow, ang galing naman.
Nasa pangalan niya. Pero bakit ilalagay sa pangalan niya kung siya naman talaga ang nagpatayo? Natural yon.
Oo.
Oo.
Pero bakit ang kwento ng aking source na pwede nga niyang i-deny at pabulaanan, inilagay sa pangalan ni Ivana Alawi yung bahay?
Ay.
Ay, galing.
So kung inilagay, regalo sa kanya.
Napakaswerte. Oo.
Oo.
Diba?
Oo.
Kasi kung kanya naman talaga yung pinagpagawa, eh, natural sa kanyang pangalan nakalagay yun.
Natural sa kanya. Oo. Oo.
Eh pero bakit ang term na ginamit eh, inilagay sa pangalan ni Ivana Alawi ang bahay, ang mansyon na ito? Napakaswerte naman itong si...
Ang swerte.
So, naninigurado siya.
Ay, bakit parang pinalalabas mo yata na hindi pumayag si Ivana na hindi nakalagay sa pangalan niya?
Di ba? Ay, ay, hindi.
Sa dulo nga ng topic ni Nanay Cristy Fermin ay muling pag-usapan nila ang ukol sa mga local celebrity na nagkaroon ng politician benefactor na masalimuot ang nangyari, ngunit nagulat nga si Nanay Cristy Fermin sa kanyang nakuhang balita mula sa kanyang source. Para sa buong kwento, narito ating panoorin ang video. Narito ang video.
Kasi kung yung question, kung hindi niya ipinatayo, iniregalo sa kanya, di siyempre, pag iniregalo sa akin, huwag mo na bawiin to, akin na ito.
At ilagay mo sa pangalan ko.
Ilagay mo sa pangalan ko.
Tama, may point.
Para talagang akin to.
Oo.
Oo.
Siguro naman kasi pag nireregalo sa'yo, dapat ireregalo sa pangalan mo, di ba?
Ah, tama.
Dapat, dapat.
Ganun naman ang pagreregalo.
Oo.
Ano to? Binigay sa'yo, hindi pa.
Pero hindi ba kasi merong mga personalities na nagiging karelasyon ng mga milyonaryo
Mm.
Oo.
na kapag naghiwalay, di ba may mga ganyang kwento na binabawi yung lahat ng
Oo, sa bagay.
Ay, marami yan, lalo na nung mga panahon ng mga sexy star, di ba?
regalo.
Na kabibigay lang ng kotse, tapos kinarnap daw, di ba? Nag-iiyak yung isang sexy star. Ay, ang kotse ko, nawawala yung kotse ko, Oo, yung pala binawi.
Nawawala yung kotse niya na pala, binawi. Tapos eto pa, meron ding isang female personality na ang akala niya nung maging karelasyon niya yung isang politiko, giginhawa na ang buhay niya.
Ah. Uy.
Eh pero umalis siya dahil di siya maligaya. Umalis na siya. Yung mga Louis Vuitton niya, sinabuyan ng mga pintura.
Ay.
Ay, hindi
Sinabuyan ng pintura.
Ay, oo
mapapakinabangan yun.
Hindi niya pinakinabangan.
nga.
Lahat ng ibinigay sa kanya noong politiko, binawi yon.
Ay, grabe.
Wala siyang nakuha. Umalis siya na kung ano'y dala niya nung dumating, yun lang ang dinala niya pa uwi.
Yun ang tsaka.
Oo
Yun
Oo, may mga
nga
maganda.
ganun eh.
Oo, yun ang
eh, oo.
Kaya napakaswerte naman ni Ivana ayon sa aking source ha.
tsaka.
Ayon sa source ko ito Po pwede naman nilang sabihin na, naku, hindi totoo yan, ako nagpagawa niyan.
Oo.
Pero ayon sa source, si Mayor Albee Benitez ang nagregalo ng bahay kay Ivana Alawi.
So, ang ganda ng mga regalo niyan.
Oh, ang
Sobra.
Oo nga.
tindi, no?
Oo.
O, 100 million na lang, half billion na.
Oo.
Oh, di ba?
Oo nga.
Kaya lang, di ba, merong pananagutan pa si Mayor.
Oo, meron pa, oo, yung asawa.
Ongoing pa lamang yung annulment, di ba?
Gano'n.
Ongoing yung annulment, kababayan mo, di ba?
Oo nga, taga ano yan, mayor siya ngayon sa Bacolod City, oh.
Oo, dahil si Javi, oo.
Ay, nasa Victorias, oo.
Mm.
Eh, ang sabi ng aking source, oo nga, kumpleto siya sa mga material na bagay.
Hmm. Hmm.
Pero hindi ba niya naiisip na may isang pamilya naman siyang pinalungkot? Parang ganon.
Ayan.
Yun lang.
Eh si Javi, si Mayor Javi, alam naman natin na kamping-kampi sa nanay.
Ay, oo.
Di ba?
Mm.
Tama, pinagtatanggol niya.
Pinagtatanggol niya talaga.
Oo.
At sila ang magkasama na nagdiwang ng Pasko, silang magkapatid at saka ang mami nila.
Mm.
Yun. Pero paano kaya ito, no? Paano hinaharap kaya ni Ivana yung sitwasyon na ganito?
Oo, kasi yung bigyan ka ng 400 million na worth ng bahay,
Worth?
Oo.
iba yun. Special ka talaga nun kung ganun kalaki.
Oo, oo.
Oo.
At hindi ibibigay sa iyo yun kung hindi ka talaga malapit sa puso, di ba?
Oo.
Ay, oo naman.
Ganon yun. O, gaano ba kayaman si Mayor Albee?
Hmm. Naku, sobrang yaman.
Ah, so hindi naman pala ano to,
Kasi
Ha?
hindi ka walan sa kanya kung mas sobrang yaman.
oo.
Baka tinga lang yun eh.
Oo, wala.
Oo.
Sobra. Mayaman siya talaga.
Oo, ayun pala.
As in, bilyonaryo siya.
Kasi ayon sa kwento nga ng kanyang pinsan na si Tita Mary Benitez, talaga daw simula noon pa, nung panahon pa ng martial law, ha, wala pang martial law, simula pa noon, talaga daw, oo, mayaman na sila hanggang ngayon, hindi
Marcos time.
Ah,
nawawala ang kanilang kayamanan.
Tsaka lahi naman sila ng mayaman talaga, di
Lahi, yeah, oo, mga
yun naman
ba?
Benitez,
pala.
Oo.
oo.
Pero ang dami niyang negosyo. Grabe.
Grabe, oo. Kasi yung father niya naging Ministry of Human Settlement nung panahon ni Marcos.
Oo. Oo.
Puro may pera na sila noon, ha? Hindi yung galing sa ano.
Oo. Tsaka maraming negosyo si Tito Albee.
Ay, oo.
Naku, Tito Albee, oh, parang close na close.
<laughs> Nakitito na, Tito Albee.
Oo. Eh, hindi pa nga kami nagkakakilala ng
<laughs>
Tito Albee.
personal, di ba?
Tito
Ayan.
<laughs>
Albee.
Hindi talaga. Kung itong mansyon na ito ni Ivana Alawi ay totoo na iniregalo sa kanya ni Mayor Albee, makakaano to?
Ang swerte.
Makakagitla.
O, ang swerte mo, Ivana.
Oo.
Yun lang sa...
At nasa pangalan niya, napakaswerte mo, Ivana, di ba?
Oo. Di ba?
Pero ito po, sabi ko nga, ang kwentong ito, po pwede nilang i-deny, pwedeng i-confirm. Depende. Sila lang naman ang makakapagpatunay nito kung gaano katotoo yung kwento at kung gaano rin kagawa-gawa lang. Oo. Di ba?
Ayan, oo, tama.
Nasa kanila yan, di ba?
Mm.
Nakakaano lang na ibalita dahil kilalang personalidad itong si Ivana Alawi at kilalang politiko naman si Tito Albee.
Si Mayor. Oo, Tito Albee.
Oh, no, di ba? Si Tito Albee.
Oo.
At saka ito magandang pagkwentuhan na ngayong unang araw na to kasi napaka-positibo
Positibo. Oo.
Ay, oo naman.
na parang lahat gusto, sana ako rin.
Sana all.
Oo.
Hanggang dito na lang muna ang ating video at kung nagustuhan nyo, huwag kalimutan mag-subscribe at pindutin niyo na rin ang notification bell para ma-notify kayo sa ating susunod na video. Maraming salamat.